Yon, welcome back to my channel. My name is The Boys. Oh, yun nga mga kababayan, no? Ito nga pag-usapan nga natin about nga dito sa hindi pagsipot ng mga opisyal ng ating gobyerno o gabinete ni Marcos na hindi umatendo sa hearing at binoykot o dinedma ang super ate. Diba? Alright, sa bago ang lahat mga kababayan, magandang araw po sa inyo lahat. My name is The Vice. At huwag po natin kalimutan ang ating, nom, uh, ating candidate for party list, B G Party List, Bisaya Good Party List, number ninety-eight sa balota. Alright. Ito nga, simulan natin ito dito sa balita. Yan. Panoorin natin ito mga kababayan.
Absent ang mga opisyal ng gobyerno na hindi dumalo sa ikalawang pagdinig ng Senado kaugnay sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Pero nung una, umattend sila. Nung binakbakan ng binakbakan ni Imee noon, di ba? Nandun sila noon eh. Ngayon walang umattend.
Para bigyan po tayo ng detalye tungkol dyan, makakausap natin sa linya ng telepono si Mean Los Baños. Mean, ano ba ang nangyari dito sa hearing at wala pala ang mga opisyal?
Hi, Ruth, itinuloy pa rin ng chairman ng komite na si Senator Imee Marcos ang pagdinig kaugnay sa pag-aresto ng I C C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ay kahit pa wala ang lahat ng gabinete na imbitahan niya, gaya ng S O J o Justice Secretary Boying Remulla, D I L G Secretary Jonvic Remulla, National Security Advisor Eduardo Año at maging mga taga-P N P, A F P at D N D.
Dinedma.
Tanong ni Senator Imee, secrecy na raw ba ang kalakaran ngayon at hindi na transparency? Giit din ng senadora, hindi pwedeng igiit ng executive branch ang sub judice dahil kung in aid of legislation ang hearing ng Senado, wala raw nalalabag kaugnay sa sub judice rule.
Tama.
Ikinalungkot din ng ilang senador na halos walang dumalo sa hearing ngayong araw. Ang present lamang sa hearing ay ang taga-A C A D na si Attorney Alexis Medina at dalawang abogado ng S E C. Sa kabila nito, inisa-isa pa rin ni Senator Imee ang mga nakuha nilang impormasyon kung saan nagpapakita raw na may naging komunikasyon at koordinasyon ng ating gobyerno sa I C C bago pa ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Yan ay kahit palaging sinasabi ng ating gobyerno na hindi sila nakipagtulungan sa I C C para sa investigasyon sa kaso ni F P R R D.
Meron. Ano yun?
May nakuha rin daw na impormasyon ng senadora na kahit sinabi na ng D O J at ng ating gobyerno na hindi ito makikipagtulungan sa I C C investigation, may mga taga-I C C daw na nakapasok sa ating bansa simula pa noong October twenty twenty-four. Ilan daw dyan sina Glenn Roderick Thomas Cala, Maya Destura Brakim, William Rosato at Amir John Casam. Narito ang pahayag ni Senador Imee Marcos.
Mean,
Hmm, mawala.
Mean, hindi kasi namin ma-play pa yung ano, yung soundbite, pero may tanungin na lang kita kung ano ba yung uh, susunod na
Yes, yes.
Hindi na, ako na lang magpi-play.
plano ni uh, Senadora Imee Marcos doon sa mga hindi nga nagpakita na miyembro ng gabinete.
Uh, tumalima siya doon sa naging request ni Senator Bato de la Rosa na maglabas sila ng subpoena. Uh, bago natapos ang hearing, sinabi ni Senator Marcos na padadalhan niya ng subpoena ang lahat ng absent sa pagdinig kasama na yung mga gabinete. Kasunod nga yan ang naging hiling ni Senator Bato de la Rosa na kung patuloy na iisnabin ng taga-ehekutibo ang pagdinig ng Senado, maaring mauwi ito sa constitutional crisis. Pero alam mo, Ruth, sagot naman dyan ng Malacanang, bahala na raw si Senator Bato de la Rosa kung ipapasubpoena niya ang mga opisyal ng ehekutibo.
Nako po.
Pero hamon ito, dapat daw ay magpakita rin si Senator Bato sa hearing, which is nagpakita naman siya kanina, Ruth, dito sa hearing si Senator Bato de la Rosa.
Yun.
Yan po ang Express Report ni Maeanne Los
Hmm, kita nyo na. Kasi alam niyo mga kababayan, nata- nakakatawa din po talaga eh, di ba? Hindi, sa totoo lang, mga kababayan, isipin mo, di ba? Tayo bilang Pilipino, ordinaryong Pilipino, yung mga kaibigan natin, ordinaryong vlogger din, Pilipino, ordinaryong tao, pag pinapatawag sila sa hearing, di ba? Obligado umattend. Pero pag taga-gobyerno, ano yan? Pwedeng tumanggi. Eh, nagpapasahod sa inyo, taxpayers' money. Grabe, ano? Panoorin pa natin, ito pa.
Pero magko-closing na lang po ako.
Ang sigaw ko naman sa ehekutibo, bring them here sa Senado para may testigo tayo.
Palibasa wala tayong sagot sa araw na ito. Walang dumalo sa ating pagdinig. Hindi nila dininig ang pulso ng bayan. Paano tayo uusad kung mismo mga dapat magpaliwanag?
Nagsabay. Ay, ay, konti lang, konti.
Pero magko-closing na lang po ako. Palibasa wala tayong sagot sa araw na ito. Walang dumalo sa ating pagdinig. Hindi nila dininig ang pulso ng bayan. Paano tayo uusad kung mismo mga dapat magpaliwanag ay nagtatago sa dilim? Paano natin mapapanagot ang mga ayaw sumagot?
Nagsabay kanina yung video.
Pero hindi tayo titigil. Sama-sama natin ihahatid ang mga sabpina na hinanda ko na. Kailangan kasi pirmahan ng lahat ito ng ating Senate President Chiz Escudero.
Oh, dapat.
Kailangan pirmahan ng lahat ito pagkat absent silang lahat ngayon.
Dapat. Trabaho niya yan.
Upang kanyang pirmahan, patunayan na ang Senado ay malaya at matapang na naninindigan para sa mamamayan. Sambayanang Pilipino ang masusunod. Tayong mga lingkod bayan mula barangay hanggang Malacanang ay pawang tagapagsilbi lamang, tagapakinig na sa daing, tagasagot sa mga tanong.
Correct.
Kung kaya ng isang matanda na may sakit na harapin ang walang respetong pag-aaresto, bakit ang mga duwag na ito ay wala sa ating harapan? Nako, magalit na kayo sa akin, pero hindi ba kaduwagan ang hindi sumagot? Sadyang naging duwag na nga ba ang mga Pilipino? Hindi ako papayag. Hindi rin papayag si Senator Bato. Hindi ako aatras tulad nila. Ipakita ko na ang Senado ay ang huling balwarte ng katapangan ng katotohanan. Kung ang sigaw ng sambayanan sa I C C para kay P R R D ay bring him home, ang sigaw ko sa Executive Secretary Bersamin para pinapa, na, sa mga pinoprotektahan niya, bring them here, here to the Senate, now. Yun lang po. Maraming salamat. With that, I suspend this hearing. Thank you po.
Pero yun yun, di ba? Si Lucas Bersamin, tapos may balita na sinabi niya kanina, invasion. Ang tapang magdating sa ibang bansa, sa China. Pagdating dito sa hearing, wala. Ay, nako! Grabe yan, no? Sa hearing, takot din pala kayo. O, isa pa.
Ang sigaw ko naman sa ehekutibo, bring them here sa Senado para may testigo tayo at maliwanagan. Yes, marami pong subpoena. Tulad ng sinabi ko kanina, kung ang sigaw ng, ng taong bayan para kay dating Pangulo, Presidente Duterte, ay bring him home, ang sigaw ko naman sa ehekutibo, bring them here sa Senado para may testigo tayo at maliwanagan ang mga tao. Napakarami pong tanong. Ngayon, dala-dala ko ang iba't ibang subpoena. Pagkahaba-haba po ito, hindi naman siguro ko
Alam mo, Senator Imee, panindigan mo yan. Dapat merong managot. Dapat merong, di ba, alam mo yun, meron talagang dapat na, ano, mangyari. Kasi, alam mo mo ng mga sambayan ng Pilipino, lalo-lalo na mga, mga nagmamahal kay Tatay Digong, merong, meron at merong, di ba, ginawang hindi maganda. Hindi na ho natin ikukubli yan. Di ba? Kalat na kalat na po yan sa balita, sa social media, kung ano yung ginawa nila kay Tatay Digong.
Kaya dapat mayroon managot.
Covered ang bawat pulis ng uh, executive privilege at ng sub judice. Andito yung mga subpoena para kina Jean Fajardo, General uh, Nick Deloso Torre, ang ating mga secretary, Special Envoy Markus Lacanilao. Ang dami po eh. Ang dami-daming hindi sumipot, kaya hindi tayo makausad sa atin. Andito rin si General Marbil. Ang dami pong subpoena. Ang problema ko, eh talagang kinakailangan pirmahan ito. Dalawa ang uh, pinadala ko kay Senate President Chiz Escudero. Uh, pero nung Lunes pa inaantay ko, hindi pa lumalabas. Ngayon magpapadala ako muli. Sana naman pirmahan at lumabas na itong subpoena. Uh, kabila ng pag-aaral nila, alamin naman nila na may limitasyon ng executive privilege at yung sub judice. Yung uh, klarong-klaro po, ang
Tama naman, trabaho po nila yan. Ngayon, ang mangyayari ho dyan, pag hindi lang ho pinirma ni Escudero yan, may something. Alam nyo na. Diba? Kasi, kailangan nga umattend. Yung mga pinapatawag nga sa Congress, yung mga vlogger, umaattend eh. Diba? Hindi sila dinedma. Bukas sa atin na naman sila. E di sana kung di kailangan umattend dyan, diba? Lalo na yung mga kagaya nila na ordinaryong tao, hindi na sila pupunta sa Congress. Tapos, ito kaso, yun dun. Diba? Iba naman yun dun. Magiging ano sila dun. Diba? Kumbaga, resource person. Hindi naman sila yung yung may ginawang insidente na kailangan imbestigahan. Tama, mali? Oh, tuloy.
executive privilege, hindi siya pangkalahatang pagtatakip, ano? Hindi siya blanket na excuse, kundi kailangan very specific, tunay na makakapinsala sa national security at uh, talagang nasa high level lang, sa kabinete lang at uh, sa ating Pangulo.
Dapat.
Hindi yung basta-basta, pati yung uh, simpleng mga pulis, mga opisyal, yung uh, mga doktor, hindi naman sila kasama doon. At saka yung sub judice, hindi naman na uh, pinagbabawal ng ating Korte Suprema ang uh, investigations in aid of legislation kasi iba naman ang pakay namin para sa bagong uh, batas o di kaya oversight at hindi tungkol sa kaso.
Tama. Hmm. Kita niyo yun, mga kababayan. Dinedma nila pero Ibig sabihin, di ba? Parang binaliwala nila kasi sabay-sabay hindi pumunta eh. Di ba? Naalala nyo, nung ini, nang gusto lang magtanong ni Senator Bong Go nung nando sa, di ba? Nung panahon na nando si Tatay Digong sa airport, tumakbo, tinakbuhan. Grabe yan, di ba? Senador yun. Grabe. Ito sana, ito lang, sa akin lang. Opinion lang naman, mga kababayan. Kung ito, talagang totoo yung sinasabi ni Imee Marcos, dapat meron mangyari. Kasi alam mo na, alam naman ho ng bawat Pilipino, lalo-lalo na yung mga nagmamahal kay Tatay Digong, ulitin ko, di ba? Alam mo natin kung merong mali na naganap. At meron at meron po talaga. Kidnapping mo eh. Tapos, hindi pa tayo parte ng I C C. Tama? Oh. So yun lang mga kababayan, binigyan lang natin ito ng reaksyon. Pero as of now, hanggat wala akong ano, eh, Senator Imee, negative ka muna sa amin. Kailangan gawan mo yan. Diba? Pero pag may nangyari po talaga at makabalik ang Tatay Digong dito, baka sakali, sa sampu ng P D P, baka may dagdag ka namin. Patunayan mo yan. Alright?